Okay, magandang araw po mga kaluto. Ngayon po ay magluluto tayo ng ginataang tulingan. Ayan po, mga sangkap po natin, no? Pechay, sili at taba ng baboy. Okay po, yan po magpapalasa. And then, sibuyas, bawang, luya at siling panigang. Yan lamang po ang ating sangkap. Okay po. Yan po, ito po yung taba ng baboy, no? Halagang seventy pesos lang po. Pwede po tayong bumili sa palengke. Okay po, yan po yung gagawin nating mantika. Okay po. Then po, hindi mawala ang gata. Okay, no? Okay po, start na po natin. So, ayan po, lagay na po natin yung Okay po, ayan na po yung taba natin, no? So, ilalagay na po natin siya. Yan po yung magiging mantika natin para po pumasok sa ating tulingan at maging masarap. Ayan po. Bali po, pinrito po natin yung tulingan para meron po siyang extra lasa. Okay po. Ayan po. So, naglagay po tayo ng ayan po, tsaka po paminta. Then, hindi po mawala ang ating Datu Puti patis. Ayan po, para lalo pong sumarap. Okay po. Lagyan na po natin ang siling panigang. Okay. Pa-subscribe naman po ng ating channel, no po, para po ganahan tayo na makapag-upload pa ng mga videos. Okay po. Then, lagay po natin yung unang gata. Ayan po. Okay po, takpan na po natin at isasalang na. Okay. Mm-hmm. Ayan po, kumukulo na po siya. Napakasarap po nito, mga sir, ma'am. Ayan po, mga kaluto. Bibihira po kami magluto ng ganito dito lamang po sa aming lugar sa bukid. Okay po, ayan na po. Ayan, natuyan na po siya. Pagmamantikain lang po natin yan. Okay po. Then, lalagay na po natin ang ating okay, ayan. Yun. Tuyo na po siya, ano? Lalagay na po natin ang ating kakang gata. Okay po. Alright. Ayan po. Napakasarap po nito. Subukan nyo rin pong gawin sa inyong tahanan. Napakadali lang pong gawin.
Alright, then lagay na po natin yung pechay. Okay po, para mag maging maganda naman po ang kulay ng ating niluluto. Okay, ayan na po siya. Mm-hmm. Napakasarap po nito. Mapaparami na naman po tayo ng kanin. Ng kanin po. Ayan po. Nagugutom na naman po ako, no? Okay po, wag po natin kalimutan mag-subscribe. Ayan na po ang finished product natin. Sobrang sarap po nito mga kaluto. Okay. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa mga nanood. God bless po sa ating lahat.